Good morning mga kadudes. Uh, start na naman kami sa pagtatambak namin sa ano aming project. Nila project namin na Vincent at Remart. Yan sila. Umaga pa mga kadudes. Quarter to nine ang ano natin yun. Oras natin. Doon nila kinukuha sa taas ang ano, ang panambak sa isang project doon sa isang video ko kahapon. Nasa taas, doon sa taas doon. Laro. Siya, pakita ko na sa iyo, eh, pakita ko na sa iyo ang ano. Yan, dala ni Vincent yan. Kay kala Vincent sasakyan. Kinarga namin. Sacrifice talaga mga kadudes.
May bata.
Yan, uh, sunod namin na next project namin, ito naman siya. Kakaroon kami ng polycarbonate doon sa taas ng yan, yan, yan. Kasi ang purpose namin doon, hindi, pag umulan, hindi na siya papasok sa loob. Yan yung makikita niyo yung ano na yan. Yan, yan. Yan siya. Yung terrace nila. Doon. Bodega nila yan, bodega. Binasa ko na yan eh. Ang dami na. Ayan, kita nyo? Kala mo ano. Ayan.
Kasi pala dito.
Ah, doon, ginamit ko ron. Sa kabila, naghakot na ako eh. Ayan mga kadudes. Ayan siya. Yan, nilagyan namin ng panibagong pinaka, ano niya, drain niya, pinaka drain niya. Tsaka, yan, lagyan namin yan. Pati clean out, meron niya sa ilalim. Yan siya. Yan, yan ang bubuhasan namin pagkatapos nito. So, yan. Yan si Vincent, kinuha yung pala. Sige na kayo mga kadudes, namaos lang ako. Gawa ng sa panahon siguro ngayon, maano talaga. Uh, tsaka mga kadudes, na, na ano na namin yan, binasa ko na yan eh.
Ayan, mga kadudes, kita nyo. Yan ang mga katuwang ko ng mga masisipag. Pero dito lang sacrifice namin sa next. Hindi na siguro kami mag masyadong magpapagod gawa ng medyo magagaang na. Next project namin pagkatapos ditong maglagay kami sa second floor ng, ng ano, pinaka terrace, pinaka bubong sa terrace. Lipat naman kami sa Luzon. Andito kami ngayon sa Violago sa papuntang Silangan. Yan, yan si Remart. Oh. Yan, yan si Remart. Oh. Yan siya. Yan. Kita mo naman, puno-puno sa ako. Yan, ginawa. Ginawang bata yung isang sako eh. Sa sunod, Mart, dun mo sa Ibosa, tinuro ni ano, Vincent. Ay, kita mo. Yan. Sacrifice lang talaga mga kadods. Gawa ng ang layo ng kinukuha namin ng ano, buhangin. Namamaos man ako. Sisa na kayo.
Dito ka, dito, dito.
Di sa kabila, mat. Ubakal, ala, awakan mo. Okay. Nice. Isa pa. Meron pa pala isa. Ano ka daw si Remart? Yan ang driver dyan. Remart. Chicks boy. Ano siya, ano? Chicks boy, ano?
Dito, dito, dito.
Bigay mo kay, ano? Oh, baka lang. Mabuti ang pakasako na yun doon. Mabuti ang pakasako na ron. Ngayon, dalhin nyo ng pala.
Yung sa ako dito.
Malapit na, malapit na mapahinga si Raymart. Maya maya, basahin ko naman yan.
Wala na dyan, kuya? Na? Wala na dyan?
Wala na. Yan na natin ito. Ibaba natin ito. Up. Yan. Yan mga ugat mga kasa kaduds, oh. Ugat yan. Galing yan sa ano, yung mga ugat na yan, yan.
Dali mo yung sako, kuya.
Ito yung ugat na yan, natakpan. Ito yung mga ugat na yan. Yan. Mga kaduds, kung baka may makita kayong ano dyan. Yun ang ilalim ng flooring. Baka may makita kayong cobra. Ayan siya, oh. Yan. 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 Tingnan nyo mga kaduds, baka may cobra. Para tayo si Cobra Prince dito eh. Okay, paalis na sila mga kaduds. Pinakarga na ni Raymart yung mga sako. Yan driver natin, oh. Yan, so Vincent. Yan. Okay. Sige. Okay, maraming salamat. Uh, mamaya-maya naman mga kaduds. Uh, pas, pasubscribe naman at like, share sa ating vlog para sa sunod na ano, makikita natin ang lahat ng mga ginagawa natin sa ating project. Salamat.